Yan mga idol, bumili tayo ng mga bagong kadena na MSN Sport 8-speed for only 145. Good day mga kabicoming. You may be wondering kung bakit bumili na naman ako ng mumurahing kadena. Ganito kasi yan. Mahigit 2 months ago, as some of you know, nagkaroon ng lamat ang aking 10-speed KMC X10 chain na sa pagkakaalam ko ay fake KMC dahil mura lang ang pagkabili ko nito, 300 plus lang. Ang original nito ay nagkakahalaga ng 1,000 plus. Mga 2 buwan ko rin itong nagamit bago ko napansin yung damage na ito. Dahil dito, kailangan kong bilhan ng bagong kadena ang aking rigid MTB dahil hindi tayo pwede mag-ride kapag ganito ang kondisyon ng kadena. Ang pinakamagandang bilhin ay original branded. Ang problema, mahal. Kahit nga ang original Shimano 10-speed chain na mas mura kaysa KMC X10 ay hindi ko pa rin afford. Ayoko na rin naman bumili ng fake branded dahil pangalawang beses na akong binigo ng fake branded. At syempre, nakagilty naman bumili ng fake dahil kinukonsinti ko ang maling gawain. Sorry na po, hindi ko na po ulitin. So ang aking option ay bumili ng cheap brand. At nakita ko nga itong MSN Sport 10-speed chain na nagkakahalaga lamang ng 229. Alam ko sa ibang shop dito sa Shopee ay meron pang mas mura sa 229 pesos. At ito nga ay may free shipping pa. Alam ko, sumusugal na naman ako sa ganitong cheap brand. Paano kung masira kagad dahil may ng klase? Well, at least, na-inform ko kayo tungkol dito para hindi ninyo bilhin ang brand na ito. E paano naman kung napatunayan kong matibay ang chain na ito? Well, panalo tayo rito dahil nakatuklas tayo ng matibay na chain brand na very affordable. So heto na nga, dumating na ang package. Kaya buksan na natin at ikabit. Ito ay 116 links at meron itong kasama missing link. Sakto lang ang 116 links dito sa aking drivetrain, walang dagdag bawas.
So okay na. Sa pamamagitan ng paghila ng kadena sa 3 o'clock ng chainring, masusukat mo kung stretch na ang kadena. Sa picture ay example ng worn out chain na kailangan ng palitan. Kung mapapansin mo, itong MSN Sport 10-speed chain, hindi mo mahila ang kadena dahil nga bago pa, kaya wala kang makikitang puwang kapag hinila mo. Pero tingnan natin ulit ito after 2 months of regular use. So eto na, matapos ang 2 months of regular use, in-inspect muna natin ang bawat link kung walang lamat. So walang damage o crack sa magkabila. At kung mapapansin mo, makintab pa rin kahit pinunasan ko lang ng basahan. Tingnan naman natin sa stretch test. Okay pa rin, meron maliit na puwang pero kaunti lang. Ibig sabihin, after 2 months of regular use, kaunti lang ang pinagbago nito. Impressive na rin para sa mumurahing chain. Ito ang dahilan kung bakit napabili ako nitong 8-speed MSN Sport Chain para sa aking bagong project. So kayo, ano masasabi ninyo? Kung ikaw ay katulad kong walang pambili ng original branded na kadena, fake branded o cheap brand na katulad ng MSN Sport at iba pa, pakicomment na lang po sa ibaba. Mag-comment na rin po kayo kung meron kayong mga katanungan. This Becoming Siklista, please like this video, do not skip ads, and please subscribe.